Kaugnay pa rin ng lindol sa Mindanao, makakausap natin si Director Edgar Posadas, tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Mayong hapon po.
Maayong hapon, ma'am. Uh, good evening, uh, good afternoon po.
Ayun. Salamat po for gracing us with your presence. For the record, ilan na po ba ang kabuuang bilang ng mga nasawi, nasaktan, nawawala at mga kinailangang lumikas?
Opo, uh, sa ngayon po, no, I, I just would like to give you a background doon sa mga affected population at uh, yun po nga ang tinatanong nyo na mga number ng casualties. Una po, uh, we have one hundred eighty families affected uh, for one thousand five hundred nine persons. This was as of this morning po, no? And yun pong ating uh, dead, no? Nadagdagan po ng isa from six to seven. Uh, isa po sa Davao Occidental, uh, and then uh, tatlo po sa Sarangani at saka tatlo po sa General Santos City. Meron po tayong dalawang missing uh, sa Sarangani. Meron din po tayong uh, dalawang injured, pero ito po ay initial lang, ano? We expect na tataas po ito as the reports come in. Meron din pong uh, four hundred fifty persons ang uh, nag, nangailangan ng medical care nung pong uh, kasagsagan dahil uh, medyo nagpanic po sila at saka nag-hyperventilate during, uh, yung, during and after po yung earthquake. Ano? Ito po ay sa regions eleven and, and twelve. We also monitored, ma'am, ano po, pitong uh, landslide incident sa Sarangani at saka sa South Cotabato. Yun pong uh, landslide doon sa landslide po doon sa Glan, no? National Highway. Uh, kanina po during the meeting ng cluster, uh, ng response cluster meeting ng N D R M C, kaninang umaga dito po sa Camp Aguinaldo, ang uh, ni-report po ng D P W H that's already, ano po, that's already cleared. Meron din po tayong uh, report of suspension of classes sa L G U ng Digos in all levels po. And we also have reports on uh, yung roads affected po, eleven, uh, of which uh, as of nine A M po kanina, dalawa pang still not passable sa Region twelve. Meron po tayong apat na bridges affected, pero ngayon po, uh, lahat po yun ay passable. We have reports also of twenty-one uh, power interruptions po sa probinsya ng Davao Occidental, Davao del Norte, Davao del Sur, Sultan Kudarat, South Cotabato, and Sarangani.
Mm-hmm.
Uh, meron din po tayong uh, reports on damaged houses, sixty po ito, and uh, thirty-two in damaged infrastructure po, both sa private uh, tsaka sa public na mga buildings.
Uh, so far, ma'am, yun po ang uh, latest po na datos natin on the effects of uh, uh, ito pong six point eight magnitude earthquake kahapon. At uh, sa ngayon po, I'd like to report that our uh, N D R M O C dito sa Camp Aguinaldo ay naka-blue alert po, meaning mas, mas, mas may focus and mas, uh, mas may marami pong taong nakatutok, kagaya po ng mga uniform services natin, they are asked to be present, physically present, para kung kailanganin po yung kanilang assistance, pwede po nating uh, mabilis po nating ma-utilize, no?
Mm-hmm. Right. Nako.
And ganoon din po yung ating uh, regional office, uh, General Santos, naka-blue alert din po.
Oo.
At yung ating uh, uh, regional office naman po sa Davao ay naka-red alert sa ngayon, ma'am.
Ti-
Sa mga, meron din po tayong report sa mga airports, no, ma'am? As of uh, yesterday po, after the earthquake, yung aside from minor damages and uh, minor cracks sa uh, General Santos Airport, uh, they reported na okay pa naman po.
Hello, yes. Oh, mukhang, pero mukhang sa ngayon ay hindi pa talaga tayo tapos, no, sa pagtatali ng mga datos. Pero for now po, maraming maraming salamat dun sa datos na very comprehensive naman po, no? So uh, thank you for your time. Daghang salamat again. N D R R M C spokesman Edgar Posadas.